Setyembre sais dito po sa Heidi Agustin Rice Store. At eto, nakita po natin, meron na po silang tinitindang forty-one per kilo na regular milled rice at forty-five pesos well milled rice. Ayan, oh. forty-five po yan. At ito po, forty-one. Ating muling kakapanayamin si Mac Cabrera. Magandang hapon, sir.
Magandang hapon po.
Ayan. Buti po, meron na po kayong uh, tinitindang uh, forty-one and forty-five per kilo.
Eh, may pinuntahan po kami kanina ng D T I na kailangan na po naming maglagay ng presyo mula bukas sana, pero nakapaglagay na po kami ngayon.
Simu ah, buti, meron kang nakuhanan.
Dati ko pong bigas yan, medyo lugi ng konti pero wala pong magagawa, kailangan sumunod.
Ah, pwede malaman yung lugi mo dito sa paninda mo forty-one.
Ah, three pesos lang.
three pesos. Eh, dito po sa forty-five,
Yun po, medyo mataas ng konti, mga nasa seven pesos po per kilo.
seven pesos. So, binaba mo ng seven pesos para may makita ka lang, may ma mabili lang sa'yo na mababa.
Opo. Opo. Pinangakuan po kami ng ayuda. <laughs>
Ah, ayuda. Magkano raw?
Eh, sabi po nila, fifteen.
fifteen thousand. Eh, kailan na mabibigay?
Tinatanong ko nga po, eh, hindi po nila masagot.
Baka sa Pasko.
<laughs>
Ayan. Eh, naabutan ko kanina yung bumibili. Nakita forty-one, forty-five, kaya lang umalis.
Hindi po kasi masyadong papansinin, sir. Eh, nasanay na po ang tao sa kwan eh, sa fifty.
Sa fifty.
Opo.
Oo.
Tsaka medyo hindi po kagandahan ng ano, ang bigas na forty-one.
Oo. So, marami ba, marami ka bang stock nito forty-one and forty-five?
Konti lang po, sir. Mga ano lang po yan, mga ah, parang ten bags lang po na twenty-five kilos.
ten bucks. Pero, matumal eh, no?
Opo, hindi po masyadong.
Baka tatagal.
<laughs>
Tatagal, tatagal ng ilang buwan sa, sa tingin mo yung ten, ten bags mo.
Hindi naman po siguro. Meron namang bumibili-bili pa isa-isa.
May bibili-bili pa rin. O, lalo ngayon, mapapanood nila na meron ng panindang forty-one and forty-five dito sa Heidi Agustin Rice Store.
Opo. Hindi lang po siguro sa amin. Bukas po siguro marami na silang mabibili.
Marami na rin, hindi sila makikita.
Opo. Kasi utos na po eh.
O, kung,
Kumbaga meron na pong binigay sa aming utos na kailangan bukas makapag-umpisa na po kaming magtinda.
eh, kung walang matitinda po, anong mangyari?
Ay, hindi ko po alam, sir. Basta yun po yung sabi sa amin.
O, taga D T I ba?
Opo.
Salamat, sir!
Sige po.